Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga ka-farmers. So sa umagang ito, magdidilig po tayo ng fertilizer sa ating tanim na talong na nakaka-recover po sa Bagyong Kristine. So yung nalasa si Bagyong Kristine, bago pa po siyang tanim. So ito po ang ginagamit nating fertilizer, Triple 14, Unique 16 at saka Mega Multi-Plant Vitamin. Tapos Wukosim Granule. So yung Wukosim Granule nandun sa baba. So yun po ang ating dinidilig ngayon. Sa bawat puno ay tag ilan daw ang dilig mo?
10.
So sa isang drum na 200 liters, 10 na po, no? Nasa mga 5 kilos mga ka-farmers. Okay, so yun po. 5 kilos. 10 tagkalahati. Kasi yung ano namin ay kalahating kilo lang po. Tapos ito po ang punla nating watermelon. So itatanim na po natin ito mamaya pagkatapos namin magdilig ng fertilizer. So 10 na po katag kalahating kilo, so 5 kilo po. Then yung talong natin ito po, nakaka-recover na. So yung nalalasa si Bagyong Kristine, itong linya na ito na dalawa ito at saka yung isa ay hindi pa natataniman, hanggang doon lang. So pagkatapos ng Bagyong Kristine, ito na po ang itanim namin. So maganda na siyang tingnan. At doon po yung mga tao natin, binubungkal po nila ang malapit sa puno para pagdilig ng fertilizer ay diretsong diretso po mga ka-farmers. Yan. So anim po sila sa ilalim po ng mga balag natin dati sa ampalaya na pinalitan po natin ng talong na nagdidilig ng fertilizer. So ngayon, samahan niyo ako at ipapasilip ko naman po sa inyo ang update sa ating tanim na ampalaya na nasisira, naputol ang mga talbos, tapos yung talong bumagsak. So ito na po no mga ka-farmers, marami ng suloy. Sana nga tuloy-tuloy po ang recovery nito para makaharvest naman po tayo ulit. So yun na po, maganda na po silang tingnan. Okay, so yung ampalaya naman natin na kahit isa walang talbos na natira. So ngayon maganda na pong tingnan. Oh, maganda nang tingnan no, na maraming suloy. Yan.
So kung tingnan natin sa talbos, kahit ganyan pa kalaki ang mga dahon, may napapansin na tayo na parang maliliit na bulaklak na hindi bubuka, no? Yan. So kaya nga alagaan natin to para tumuloy, no? Oh, yan. So tuwang-tuwa na po ako mga ka-farmers, no, mga ka-viewers, sa nakita kong mga talbos na nagdadala ng mga bulaklak. Okay, so ito po noon ang lagpas tao nating talong kung saan nadapa sa Bagyong Kristine ni Raton. So mga poste natin, ang iba nabali, no? So yung mga tie wire na putol dahil po sa sobrang lakas ng hangin na hindi natin inaasahan na mangyayari sa aming mga pananim, makasira sa aming mga pananim. Sorry na po sa inyo, <laughs> bulol po akong magsalita ng Tagalog. Sana maintindihan nyo ako. Then ito naman po ang recovery po sa ating ampalaya kung saan may napapansin na tayong mga talbos, no, mga ka-farmers. So sana nga magtuloy-tuloy po ang recovery o recovery sa ating ampalaya. So yun lang ang mai-share ko sa inyo na may mga talbos na tayong makikita. So patuloy pa din siyang gumagaling. Yan. Oh. So hindi pa rin namin naayos ulit ang aming gapangan. Putol-putol po siya sa bagyo. So at least mga ka-viewers, mga ka-farmers, may mga talbos na tayong mga nakikitang maganda. Sana nga magtuloy-tuloy na po ito para magkapitas tayo ng mga bunga. So yan oh. May mga ano na tayong napapansing mga maliliit. Yan. Oh. Yan mga ka-farmers. So alagaan natin to, i-guide natin sila ulit. Kasi sobrang kawawa po nila nung bumagsak at naputol yung mga talbos nila sa sobra pong lakas ng hangin na nananalasa sa amin yung Bagyong Kristine. So unti-unti na po siyang nakarecover at may mga marami na po tayong mga maliliit na mga bunga na ating napapansin. So tuwang-tuwa na ako mga ka-viewers, mga ka-farmers sa nakikita ko, no?
So may mga maliliit na mga bunga ang mga sanga. Yan oh, tingnan niyo oh. So magkatabi na oh, kahit nabugbog siya. Dahil siguro sa mga ginagamit siguro nating mga nutrients na meron sa ni-spray nating foliar. So marami na tayo napapansin oh, magkatabi lang. Oh, maganda na tingnan natin ang mga talbos. Hindi ko pa masabi na parang wala lang nangyari, kundi <laughs> yari din sila sa bagyo. Pero buti na lang nakaka-recover na. Sana nga magtuloy-tuloy po ang recovery sa ating ampalaya mga ka-farmers. Kasi yung nalasa si Bagyong Kristine, may mga video ako na pinapasilip ko sa inyo para mapanood at makita. Wala tayong kahit isang talbos, no, na makikitang maganda. Lahat putol. Kung meron man, sobrang bugbog. Parang wala na tayong mga pag-asa. So buti na ngayon, oh, yan. Ang ganda ng tingnan. Okay, so sa inyong lahat mga ka-viewers, mga ka-farmers, hanggang dito na lang siguro. Maraming maraming salamat po at abangan nyo lang palagi ang ating mga latest video o mga update sa mga pananim natin dito sa ating bukirin. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po. So yun lang ang mai-share ko sa inyo na may mga maliliit na mga bunga oh. Yan. Oh. So magkatabi lang. Kaya nga natutuwa ako sa nakikita ko ngayon dahil may mga bunga na po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ating ampalaya. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye-bye.